Kabrigada, ngayong araw, ipinagdiriwang ho ng Brigada Group of Companies ang ika-19 na anibersaryo. Isang patunay lamang ho na sa dedikasyon at sipag ng bawat miyembro ho ng kumpanya mula sa isang payak na simula. Nagsimula ho ang Brigada sa pangarap at pagtsatsaga ni Brigada Founder and CEO Elmer V. Catulpos mula ho sa 1,000 pesos lamang na puhunan. Inutang pa yan mula sa kanyang kaibigan. Mga kabrigada, mula sa maliit na halagang ito, itinayo ang pundasyon ng isang kumpanya na ngayon isa na sa pinakamalaking media at health network sa bansa. Sa loob ng halos 2 dekada, ang Brigada Group ay hindi lamang ho nakapaghatid ng serbisyong pangkalusugan at impormasyon, kundi nakapagbigay din ang ng mga produkto at serbisyong patuloy na tinatangkilik ng publiko. Ang Brigada News FM ay isa sa nangungunang radio network sa Pilipinas na may milyon-milyong tagapakinig mula Luzon, Visayas at Mindanao, habang ang Brigada Distributions Incorporated ay nagbibigay din ng mga dekalidad na mga health products at serbisyo para sa bawat Pilipino.
Mga kabrigada, ang tagumpay na ito ay hindi po makakamit ng Brigada Group kung wala ang suporta ng mga masusugid na tagapakinig, kliyente at kasamahan na patuloy pong nagtitiwala sa mga produkto at serbisyo ng Brigada. Sa amin pong ika-19 na taon, nais ng Brigada Group na iparating ang taus-pusong pasasalamat sa bawat isa na naging bahagi po ng tagumpay at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon upang maglingkod kami sa bayan. Patuloy po na magsisilbing gabay ang Brigada sa paghahatid ng serbisyong dekalidad, kalusugan at impormasyon at sa mga darating pang taon, asahan po ang mas maraming proyekto at inisyatiba mula sa Brigada Group upang mas mapalawak pa ang saklaw ng serbisyo para sa bawat Pilipino. Muli mga kabrigada, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at sa inyong makabayaning pagtutulungan para sa kapwa at para sa bayan. In the heart of changing lives.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.